Mukhang marami na nga. O, sige, bilangin na. Mabibili na natin ng kismin si nanay. Kunin mo yung ipigain kaya natin to. Baka may mga nakadikit. Wala na.
Wala na.
Sige, bilangin na. Tulungan mo na, Hana. Para makabili tayo.
Madami-dami na rin pala yung ipon namin eh. Kaya na siguro to.
Oo, bilangin natin kung magkano. Oh, may nakatali pa. Sa luto. O, 20. May nakaplastiko. Ang galing oh. Ito talaga, iniipon talaga niya ito. Oh. Ayun oh.
Oo, yung mga sukli.
Sana si nanay, kaya nga lang malakas daw ang dagat dun sa Bicol eh. Kaya kanina humingi ng pera yung tatay ko. Kaya pinadala ko eh.
Sino? Si Lolo?
Oo.
Mm.
Yan yung chat niya eh.
Sino to?
Basahin mo. Pinadala ko yung pera.
Kuya John, sabi ni Papa baka daw meron ka dyan, hihingi daw si Papa pambili ng bigas. 2 weeks nang malakas ang dagat dito sa Bicol.
Ayan.
Ah, so pinadalan mo siya.
Oh, pinadala ko yung pera. Dapat bibili sana tayo ng cake sana eh. Kaso,
Hmm.
inuna ko muna sila kasi kung wala nga pambiling bigas doon.
Sabagay. Eh, paano yan? Nag-expect pa naman si nanay ngayon.
Wala nga akong pera ngayon. Napadala ko nga. Wala naman akong ibang naipon kundi yun. Inuna ko sila kasi yun nga, oh, yung pinadala ko. Diyan ko pinadala. Bali 1K yung pinadala ko.
Hmm.
Ayan, ayun oh, natanggap na daw nila kanina, basahin mo.
Salamat Kuya Jun, nakuha ko na po. Ibigay ko na kay Papa na sa baybay po siya nagkaayos ng bangka.
O yung nasa tabing dagat daw, nag-ayos ng bangka. Yung 1K nga pinadala ko, ayan oh.
Hmm. Eh, paano yan? Nag-expect pa naman siya na magbibigay tayo sa kanya kahit maliit.
Oo, din natin sa mabibila ng
Hindi ko alam. Alam ko may ipon kami tatlo eh.
ganun ba? Hindi ko alam yun.
Oo. Pag may ano, may pera kami, tapos pag may sobra, may natitira, nilalagay namin sa lagayan.
Ah, ganun ba? Baka pwede mo nang hiramin natin yun kasi nung 20 years kami ni nanay, wala rin talaga akong Nabigay sa kanya kahit cake, kahit ano. Kasi sobrang hirap na din talaga natin. Saan ba yung sinasabi mo? Saan ba?
Alam ko na doon yun eh.
Ah, doon ba? Ano kaya kung hiramin ko muna? Kahit pambiling cake lang, okay na yun.
Sige.
Saan ba dyan?
Dito.
Hindi ko alam yun. Diyan ba? Ah, ito. Dito sa figurine natin. Oh, may tumutunog na. Nabuhayan tayo. Hihiramin ko lang muna. Mukhang marami na yata to.
Diyan namin tinatago para hindi halata.
Ah, dito. Ibubuo na natin. Mukhang marami na nga. O, sige, bilangin na. Mabibili na natin ng kismet si nanay. Kunin mo yung pigain kaya natin to. Baka may mga nakadikit. Wala na.
Wala na.
Sige, bilangin na. Tulungan mo na, Hana. Para makabili tayo.
Madami-dami na rin pala yung naipon namin eh. Kaya na siguro to.
Oo, bilangin natin kung magkano. Oh, may nakatali pa. Sa luto. O, 20. May nakaplastiko. Ang galing oh. Ito talaga, iniipon talaga niya ito. Oh. Ayun oh.
Oo, yung mga sukli. Pag inuutosan mo kami.
Nakabalot pa. Ang bait niyo naman. Ayan, yung mga nakabalot. Yung mga nakabalot pa oh. Talaga nga naman oh. Nakabalot. Oh. Yung mga nakabalot pa. Papalitan ko na lang to pag nakaipon ako. Ayan. Bilangin mo na, Hana, kung ilan. Mga nakabalot. May...
Tag lima, tag piso, 10 buo, at 20 barya.
Bilangin mo na, Hana. 7. 70. 70 to. Ito, Hana, magkano to?
Ito, oh, tayo, 90.
90, 100, 160.
40.
Oh, 300 kasi na to.
10. 20.
Nakabalot pa. Mga naka-plastic pa. O sige, bili nyo na ng cake to. Wala pa si nanay. Tama-tama, wala pa si nanay. Masusurprise natin. Ayun o. 300 plus naipon. Ilang buwan nyo naipon yan?
Isang buwan pa lang yan.
Isang buwan. Bait naman.
Tira-tira lang naman kasi.
Okay, sige, ibilin natin. Sige, bukas yan!
Ba't madilim kayo? Anong mayroon? Ba't di kayo nagbukas ng ilaw?
Happy anniversary!
Para happy anniversary, Nay.
Anniversary niyo daw ni tatay ah.
Naalala niyo pa? Akala ko ako lang nag-iisip ng anniversary ngayon.
Oo.
Ilang taon na tayo tayo?
21 years na.
21. Umabot din tayo ng 21 tayo, no?
Oo. 20.
Sa lahat ng paghihirap natin. 21, no? Malalaki na yung mga bata. Salamat! Sana walang magbabago. Hanggang magtapos mga bata, magkapamilya tayo pa rin. No? Salamat dito!
Ayan, hindi nga sana ako makakabili niyan dahil sa mga tira nilang baon, tinatabi-tabi nila. Kaya kami nakabili.
Pati pera ng mga bata, inano dito?
O, kasi nagpadala ako, saktong-saktong malakas daw dagat sa Bicol, kaya yung naipon ko 1,000 na padala ko.
Nasabi mo nga yun sa akin. Pero nag-aano ka pa nito, dapat hindi na.
Okay lang yun kasi nung 20 years tayo, nasa Mindanao ka eh.
Kasi,
Nung kasalukuyang iniwan mo ako, <laughs> kaya hindi natin na celebrate.
<laughs> salamat tayo sa pagtsatsaga mo sa akin. At
Kahit iniwan mo ako ng isang taon.
<laughs> salamat, nandiyan ka pa rin. Nahanap pa natin mag-celebrate ng ano, 21 years.
Di mo kasi matanggap na nag-vlog ako, di mo matanggap. Ayan, oh, buksan na natin.
Ah, chocolate pa. Chocolate ang pag-ibig ng 21 years.
Chocolate, oh.
Maraming salamat. Ilabas na natin.
Sige, kainan na tayo, kainan na. Kainan na tayo, eh.
Basta happy family lang kahit walang ano.
May prito kaming manok eh. Oh, sige, dito na tayo sa lapag.
Kakain na na.
Oh, sige, kainan na.
Tawagin yung mga bata. Salamat sa inyo sa pag-celebrate sa 21 years ng tatay ninyo. Pati kayo lumalaki na.
Thank you for watching, mga boss.
Kainan na.